Maayon!
Maayon! Hip hip!
Hep, hep! Hep, hep!
Hip hip! 5,000! Bigyan na ka!
<laughs> Ba't ka nagalit ka?
Ha?
Galit nagalit ka? Hindi, magandang gabi ulit, magandang gabi ulit sa inyo lahat.
Pakilala ka!
Ako, ang dami-daming tao. Kami mo pala ang Donekla in Tandem.
In tandem, maayong gabi, maayon gabi sa inyo tanan.
Siyempre, ayan. Ano?
Maayon.
Anong maayon? Yung lugar, maayon.
Parang maayon, parang
Pero pag sinabing magandang, magandang gabi,
maayon.
so maayon gabi?
Oh, maayon gabi. Yeah.
Ah, ganun pala yun dito.
In line with that. Maayon gabi sa inyo tanan, linte. Ah.
Ganun ba yun?
Ah.
Hindi kasi ako marunong magbisaya pero Ilonggo, mga ganyan, mga, hindi ko talaga alam masyado.
Ah, di ka marunong mo siya.
Oo.
Ah.
Paano, so pag sinabi mo magandang gabi, maayong gabi.
Maayong gabi sa inyo tanan.
Ah, so maayong gabi, ganon. Sa inyong tanan, ako si Donita, akong nawong.
Ako si Donita. Ako nawong daw buli ni Tekla. Ano na? Ibig sabihin niya, ang ibig sabihin, magandang gabi, ako si Donita at ang ganda-ganda ng mukha ko.
Di, parang di naman sila naniniwala, tinatawanan nila.
Ganon. Oo, ang mukha kasi sa Ilonggo is buli.
Ba yun? Ano no?
Ang mukha sa Ilonggo buli. Hindi ka mo magahod, ha? Ah. Ang mukha, eh, magandang mukha, buli.
Ganun ba yun dito, buli?
Oo, buli.
Sige. Paano ulit?
Ako si Donita.
Ako si Donita.
Ako maayong nga gabi sa inyo tanan.
Ah, magandang gabi, maayong gabi. Maayon nga gabi sa inyong tanan. Ako si Donita.
Ako gali ang akon nawong daw buli.
Akong nawong daw buli.
Buli. Diba? Oo.
Ano sinasabi mo? Eh, ba't pinagtatawanan nila ako?
Siyempre, hindi sila nagre-react sa maganda, maganda kasi yung buli. Oo.
Saba, so mukha ko parang buli, maganda.
Oo. Ah. Yeah.
Pero siyempre, ikaw pinakabuli.
<laughs> Bakit?
Ikaw pinakamaganda eh.
Ah, mas maganda ka? Ayaw mo maging maganda?
Ayoko maganda, sakto lang. Pero ikaw super buli, no?
<laughs> So, kaintindi ka bali?
Ha?
Kaintindi ka gali?
Oo, daw buli ni mo nga, pisti ka.
<laughs>
Ano ka, mama ko is from Iloilo.
Yes, Ilonggo mas.
Ilongga mama ko. Kaya alam ko yung mga buli-buli na yan.
So, amo.
Mga buli-buli ka dyan.
Ah.
Ako buli. O, ikaw yung lumalabas sa buli.
Ah. Ay! Sige, kadlaw ko mo.
No. <laughs>
Bantayan ka mo sa akon mo.
Oo, pero syempre, pakilala muna tayo.
Okay, mapakilala tayo according sa beauty eh.
Ay, wow. Ikaw pa nagyaya ng ganyan?
Oo.
According sa?
Beauty.
So, magpapakilala according sa beauty.
Bring it on.
Wow! So, mauna, maganda.
Maganda.
Okay. Maganda una magpapakilala, ha?
Yes, of course.
Okay.
May
Magandang gabi.
Maganda?
Oh.
Paano naging mukha maganda yung mukha kang tambakol?
Wow!
Oo, tinan mo, suot mo, bangus, mukha mo tilapia.
Oh. Mag-friendship sila.
Mag-friendship to hybrid.
Oo.
Oh, hindi mo alam ang hybrid.
Alam ko yon.
Oh, ano hybrid?
Hybrid.
Ano?
Kakalaban ng ano yan.
Ano?
Cream breed. <laughs> Cream breed, hybrid. Okay.
Mali. Sige na, pakilala na.
Sige, mauna ka na.
Mauna ka na.
Sige, mauna ka na.
Ikaw na, pagbibigyan kita, mauna ka na.
Mauna ka na.
Mauna ka na nga.
Hindi, mauna ka na.
Mauna ka na. Ako nang bahala sa bulaklak, sa kape, sa biskwit. Mauna ka na.
Halin ako to. Ikaw gid ang kailangan.
<laughs> Pakilala ka na.
Sige, ikaw. Magandang gabi sa inyong... Maganda.
Wow. Yung gusto ko parang beauty contest, yung ganun, yung rarampa, ganun.
Okay, ikaw.
Tapos mukha kang beauty queen, ganun, nakaganyan.
Music.
Tingnan mo yung ulo mo, parang may corona na, oh.
Yan.
May buhok ka na dito lang, dito sa gilid, wala.
Ha?
Ano yun, landslide?
Ang tawag dyan, design.
Wow, okay. Contestant number 1!
Music DJ. Isalang mo yung Holy Night.
Ano, Holy Night?
Ang rampa pala.
Ayan, yan, yan, yan. Candidate number 1! Candidate number 1 is a former balot vendor. She is already 95 years old. She stands 5 feet 7 inches tall with a vital statistic of 32, 32, 32. Ang nag-iisang kamukha ni Maui Junisha.
Yo, yo. I love you, money. Fuck you. <laughs>
Pakilala ka.
Okay. Good evening, ladies and gentlemen. Beauty. Maayong gabi sa inyo tanan.
Yan, hindi. English.
Good evening, everyone. I'm standing in the front of you.
Ano in the front of you?
Standing here in front of you.
Ano?
Ari gali sa inyo. <laughs> Tubangan.
Dali, pakilala ka.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Yan.
Nandirito na po sa inyong harapan ang babaeng nagpatibok sa puso ni Dingdong Dantes.
Ah!
My name is Marian Defensor Santiago.
Marian Rivera.
At nag-iiwan ng isang kasabihan.
Na?
Di man ako singganda ng nanay mo o ng tita mo, malay nyo, kabit ako ng tatay nyo.
Wow! So sa itsura mo, ikaw pa yung kabet. Hindi mo ba alam magnangangabit dapat mas maganda sa original?
Oo. Depende yan sa ano, performance.
Yung performer.
Maganda ka naman, wala ka namang kwenta. Kaya, di lahat ng kabit maganda.
Hindi ako sure doon. Never naman.
Gahuda!
Pero bago ang lahat, ng magandang gabi sa inyo lahat, magkasaya lang po tayo.
Okay.
Enjoy niyo po ang gabi dahil dito kami para maghatid ng saya sa inyo.
Siyempre, ganito po. So, dadalhin po namin ang live entertainment mula sa Manila papunta sa inyo. So, wala pong mapipikon ngayong gabi, ha? Baka hindi ka mo sanay sa ang sining entertainment.
Yes.
So, we say something not common, baka hindi kayo ma-culture shock kayo, magalit kayo, tapos mag-abang kayo sa labas mamaya.
Yes, oo.
Hindi kayo magtatagumpay, ha?
Kasi?
Dito kami matulog sa stage.
<laughs>
Wala kamo atangan sa guwa.
Hindi. Pero hindi, in fairness, maganda ba si Tekla sa personal?
Yeah.
Wow, sabi ko sa iyo eh.
Talaga ba?
Pero parang di naman sure.
Oo, di ba?
Saan ba siya maganda? Sa personal o sa TV? Sa garap mo?
Go.
Sa garapon? Ano?
Ha? Ano, pitos?
Hindi, para sure tayo.
Ay, check mo.
Magpalakpakan po nagagandahan kay Tekla sa personal.
Eh, wait, dali, dali, anay, dali, dali.
Ah, ano yon?
Kapangit niya, pinting naman.
Gang. Ikaw yan, oh.
Ah, ako ba yan?
Tanga.
<laughs> Sabi ko, pinting.
Magpalakpakan po na may kasamang sigawan nagagandahan kay Tekla sa personal. Hindi masyado.
Pangit kasi yung pagpapaano mo eh. Dapat inaano mo ng maayos para malakas yung palakpak.
O, magpalakpak po na may kasamang sigawan nagsasabing maganda si Tekla. Wala talaga.
Wala talaga. Ayusin mo kasi yung para mag-energy lahat yan. Pangit kasi parang napipilitan ka magpakilala.
So gusto mo talaga lahat.
Oo.
O, mag-react daw kayo lahat.
Dali.
Magpalakpakan po na may kasamang sigawan na nagsasabing pangit si Tekla!
Dali.
Oh, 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 di ba?
Eh!
Hanggang dulo.
Tumigil kayong lahat! Kung pangit man ako sa inyong paningin. Oo, sige. Ganon din ang aking tingin. Bakit hindi niyo subukang manalamin? Base ka mo din, ha?
Totoo ba yon?
Oo.
Hindi, maganda naman si Tekla sa personal. Pag nakita nyo naman talaga siya, oh.
Oo. At saka wala.
Maganda naman talaga. Oh, ang ganda ng mata, ang ganda ng kilay, ang ganda ng ilong.
Oo. Oo. Oo, yung pisngi ko, okay man.
Ang ganda lahat, oh.
Ang bibig ko, okay man.
Oh.
Ang mata ko, okay man. Ang kilay ko.
Oh.
Hindi lang talaga sila magkakaintindihan. So, gasaramo.
Pero, hindi, sa totoong buhay. Ito bilang kaibigan mo. Ako naman lagi ko sinasabi sa kanya, ang kaibigan, dapat totoo ka sa kaibigan mo kung totoo kang tao. Kaya ako sinasabi ko sa'yo na pangit ka kasi alam mo naman yan, wala naman talagang maganda na ganyan ang itsura.
Oo. Bakit kailangan pag sabihin pangit, bakit kailangan mo bang emphasize? Alam ko na, 40 years ko nang dala to Donita, hindi ko alam na pangit ako.
Ang sinasabi ko lang, pag ako, kaya ko sabihin sa'yo na pangit ka, kasi yung ibang tao sasabihin, ang ganda-ganda mo, paniniwalain ka nila ng mali. Pero dapat kasi kung totoong kaibigan ka, sasabihin mo na pangit.
Pero may talent. Ganon yon.
Pangit ka.
Pero may talent.
Pangit mo.
Pero may talent.
Pangit!
Pero may talent.
Pangit ka ba?
Oo naman.
Pero,
May talent.
so may talent ka.
Oo.
Pero, oh, <laughs>
Pangit, ah? Pareho lang. Pareho lang.
sa'yo na nanggaling dyan, ha?
Oo.
Ay, may talent ka daw.
Oo.
Yes, lahat naman kami may talent talaga. Si Tekla, ang talent mo ay?
Magnakaw.
Yan.
Magaling ako dyan.
<laughs> Totoo yan. Totoo yan. Magnanakaw ka talaga.
Oy.
Oo, di ba?
Pinakain, pinalaki ako ng mga magulang.
Shut up!
Yes, I up Donita and stop fabricating that thing.
Wow. Parang dire-diretso yung English mo ngayon. Paano?
Be alert, I can't repeat anymore.
No, fabricating.
Fabricating.
Me? Am I?
Yeah, you. You are.
Ano? You are?
You.
You, ano?
You. Isn't gonna you.
Yeah. <laughs> So, fabricating.
Oo.
Ako.
You, yes.
Me.
Ah.
Am I?
Yes, Donita.
Really?
I'm talking to you.
Yes. Are you sure about that?
Yes, of course.
How sure you are?
Yes, I sure.
Ano yes, I sure? Sigurado ka?
Oo.
Fabricating?
Yes.
Ako?
Oo.
O, sige. Total, alam mo yung fabricating. Spell.
Kagamay nga butang, padakon mo dayon.
Di ba?
Daw hangal kang gago.
Binanggit mo, di ba?
Kagamay. Ay, di puta.
Binanggit mo, <laughs> di ba?
Di puta ya.
<laughs>
Gakurog itlog ko ba?
Binanggit mo, di ba? So, dapat alam mo.
Oo.
O, alam mo, fabricating, di spell mo.
Balaan ko na, Donita.
Ba't di mo ma-spell?
Fabricating ka, simple, simple. Alam ko, balaan ko na, balaan ko na.
O, yun nga, i-spell mo! Kaya nga, spell mo!
Kabalo ko sina.
Spell mo! Gawin mo!
Balaan ko.
O, spell!
P.
P?
Ay, F gali. <laughs>
Spell.
F.
O.
A.
O.
B.
Mm.
R.
Mm.
Shh. Di ko lang alam kung yung I sa gitna o kung sa dulo eh.
Mm. <laughs>
O.
O.
I.
Ano?
R.
O.
I.
I. Mm. Mm. Mm.
Hindi kuya.
Mm. <laughs> Bobo, di nag-aral?
Wow, bobo. Sino ang honor student sa Makabobo ka sa akon.
Yes. Bobo ka, Tekla. Yun ang totoo.
Sino?
Yun ang
Sino ang honor student sa aton dua? Sa aton dua, ako ang honor student.
honor student ka?
Oo. Nalipat ka na sa itong magpasok kita sa school. Ginabati ako sa mga classmate ko. Good morning, Your Honor. Oh.
Ikaw ang honor?
Oo.
Ikaw ang honor.
Oo. I am, yes, Your Honor. Mr. Chair. <laughs> Madam Chair.
Yon, madam, hindi mister.
Oo.
Honor student ka.
Honor.
Anong favorite mong subject?
Siyempre, yung mga pangmalakasan, pangmatalino, I love science.
Ano? What is science?
Subject, bugo, mango, pamangkot pa no science. Si subject, eh, ano na? Ay!
Science!
Hindi!
<laughs>
Masuma.
Science, sinasabi ko, alam kong subject siya, mas tanga ka, mas bobo ka.
Oh.
Definition!
Siyempre, gamay pa ko sa ito nalipatan ko na.
What is science?
Science is a systematic knowledge.
Ano?
Is pass. Ikaw naman daw. <laughs>
Yung totoo nga.
I hate science. Math talaga. Math. Math. Puwerte ginang math na lintik.
Math.
Math.
Okay.
Ah.
Solve mo yung problem. Bibigyan kita ng 15 na apples.
Ah.
Binigyan pa kita ng 15 na orange.
Okay.
Binigyan pa kita ng 120 na lansones.
Okay.
Tapos binigyan pa kita ng 3 durian.
Okay.
Ano ang sagot?
Thank you. Oh, thank you.
Thank you.
Gintagan, tawaan mo ko sang kadamo sito. Hindi ko nga bala kung paano to ko dalon to.
Tanga, inad-ad-ad-ad yon, bobo.
Anong ad, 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 ad?
I-add mo yung 15 na apples, tapos 10 na orange, yung mga ganon.
Ay, kung mag-ano ka, kung maghatag ka, kung maghingi ka ng kapalit, huwag ka nang magbigay.
Ano sinasabi nitong baklang to?
Let's move on.
Ikaw yung mag-move on.
Oh, ikaw nag-aral ka?
Nag-aral ako.
Saan?
Siyempre, sa school,
Okay, anong course mo?
education.
Ew.
Wow, ikaw nag-aral ka ng college?
Oo. Yes, I college myself.
Ano I college myself?
Siyempre, working student ako. Alam mo naman, you college myself. Ikaw ba nagpaaral sa akin?
Ano I college myself?
Pinag-aral ko, pinag-college ko ang, hindi pala, I college my parents. To myself. <laughs>
Ano sinasabi mo? Ano I college myself?
Nag-aaral ako sa
Kaya nga, oh, anong course mo? Anong college ka?
Comsci.
Computer science.
Tanga, mango, kagid. Anong computer science?
Ano?
Kamango si mo.
O, ano ba?
Comsci is computer psychology.
Paano naging computer psychology yun?
We study the behavior of computer. <laughs> Now I conclude that mouse is dirty, gali.
Yung mukha mo,
<laughs> Virus. <laughs>
yung ngipin mo, yan, oo.
Ha? Windows. <laughs>
So ano ka?
Ha?
Ano ka?
Computer.
Wow. What is computer?
Computer.
Oh.
Computer had a typewriter. <laughs> Like this. A keypad and a key mouse.
Anong key mouse?
Ha?
Anong key mouse?
Basta. Kadamo sa problema ko din niya.
Yung totoo.
Ah.
Anong ginano mo sa alam Maayon?
Ha?
Anong pinuntahan mo dito?
Siyempre yung first time kasi natin dito.
Mo. First time mo.
Oh, first time ko dito.
Ah? Ano yun? Ay, oo.
Welcome.
Tinan mo.
Galing ka na dito.
Oo. Oo, tinan mo.
O, timano ta kung ano. Daw kung makano ka, bayad mo ko. Linti. Pirahong ko tutoy mo.
<laughs> Hoy, Tekla!
Charos. Gahuji mo na! Huri gahon!
Nakapunta na ako dito. Oo, pero hindi.
So, ano ang maipagmamalaki?
Ang pagmamalaki ko lang yung ex ko, taga dito.
Ay, talaga?
Mm-mm. Basta nagkaroon ako ng boyfriend dito.
Ay, tuod?
Yes, oo.
O kasi mga Ilonggo talaga, malalambing.
Mabait, oo. Masipag, mga ganon, oo.
At saka mga Ilonggo talaga, ay proud being Ilonggo talaga.
Paano mo nasabi? Kasi ako, parang di naman kami ganon katagal, saglit lang.
Oh. Kasi ang Ilonggo talaga mabait, masipag, talagang very, napaka-calm.
Paano?
Makalma.
Paano mo nasabi?
Kasi may kapitbahay kami, oh, magjowa, nag-aaway sila.
Oh. Oh.
Sabi ng lalaki, karon saksakin kita. Saksak ngayon, at sinaksak yung babae.
Oh.
Pagsaksak, pak! Sabi ng babae, aray. Tumulo yung dugo, oh. Naririnig ko yung tunog, plok, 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 plok. Kita sang ido, aw, aw. <laughs>
Totoo ba yan?
Oo. At saka, ang Ilonggo lang talaga ang hindi mo ma-involve sa mga gulo-gulo.
Kasi?
Like mga krimen, wala yan. Kasi mababait.
Oh.
Nakarinig na ba kayo may Ilonggo na hold-upper? Wala.
Bakit?
Kay makadlaw ka kung Ilonggo na hold-upper, papasok sa bangko.
Oh.
Walang kikilos na masama, hold up ito. <laughs> Subukan niyong gumalaw, magpapaputok ako. Pababangbang, pababangbang.
Pero Tekla, alam mo, na-miss ko lang yung boyfriend ko.
Ay, ganon.
Mm-mm. Gusto ko nga magka-boyfriend ulit dito eh.
Malay mo, taga rito yung magiging ano mo.
Alam mo, Tekla,
Ano? Sino may gwapo ba dito?
meron ba?
Hindi.
Ah, saan? Baka pwede mo akong mahanapan ulit, Tekla. Alam mo na, di ba? Sayang naman. Wala akong...
Ay, ito. Yun, naka-varsity na, ano.
Ah, saan?
Daw, ay man kumakita daw halos kamukha ko man tanan. Why, gida?
Saan?
Sa din.
Aryan, pa-assist naman ako, Aryan. Hindi ako pwedeng bumaba eh.
Ah, saan?
Ayan oh, cute yan oh.
Kumaki.
Yun, ito, naka-white oh. Baby, halika dito. Dali di.
Sino?
Dali di. Ayan oh, naka-white. Hoy, dali di.
Bata pa yan.
Aba, ila, pila ka na. Ay, bata pa.
Oh, bata pa yan. Parang di pa nga tuli. Yan. Mga dapat na sa age na sakto, mga ganon. Yan. Ah, saan? <laughs> Bakla yan, tang. Agi man na siya.
Oo.
Dadali mo sa akin, agi din. Ano ba yan?
Ayun yung ka ba? Naka-jacket, kuya. Halika dito, baby. Gwapo yun. Ayan, oh.
Baka ilang taon na yan, Tekla?
Oo.
Baka ba? Ayan, naka-red, naka, oo.
Ilan taon? Pila ka na katoig? Ilan taon ka na?
Ayaw niya yun. Ayan.
21, oh. Dali na. Dali di. 21. Ano gusto mo pagdako mo? Charos. Oh, 21 na daw siya.
21 na yan?
Oo.
Parang grade 6 pa lang. Ano ba yan? Alika dito.
Nabilin sa school bus.
Alika dito. Ayan. Wala ba iba dyan? Ano ba yan? Tekla, bibigyan mo ko ng lalaki.
Ilan ba gusto mo?
Siyempre, yung magiging masaya ko, mga gano'n, mga tatlo.
Tatlo.
Oo. Para naman may makilala tayo dito. Yan. O, pwede na.
Oo.
Kaso nasa sulok. Ayan, alika.
Ayan, naka-cellphone. Okay, kuya, halika na.
Bigyan mo ko bakla din. Ano ba yun? Ayan na ito. Ayan, meron siya dito.
Saan, saan? <clears throat>
May umakyat na dito. O, ayan. Pwede na yan si kuya. O, ayan.
O sige, kuya, akyat ka na, kuya.
Ayan, o, alika. Sumama ka na. Alika na.
Wala kita mapili, di ba?
Ayan. Ilan taon ka na ba? O, ayan. Diyos ko, ano ba yung mga itsura na ito? Para mga danggit. Ano ba yan? Wala ba?
Ano daw na pasmo man yun, isa, oh.
Ano ba naman yan? Wala ba? Wala ba tayong maano? Diyos ko, magkaka-height. Asan si Snow White? Tekla, maghanap ka ng ano.
Hirap. Saan, saan?
Asaan dyan? Ayun daw sa likod, oh.
Di, pupunta ko ng likod, ha?
Oo, taka nga doon.
Kuya, pa-assist naman. Kuya.
O, dito kayo sa gitna. Oy, may bibigay kami na premyo sa kasama namin dito ngayon.
Oo.
Kaya sayang to.
Para malapitan ko. Kailangan ko kasi ng gwapa. Gwapa, gwapo.
Asaan? Bawal pangit, dalawa na sila.
Ay, ito. Oh, baby, baby. Ayan, genjing, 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 genjing. Dali, palitan yung pampers.
Meron na.
Akyat ka.
Dito ka. Tekla, yung mic mo, wag mo itapat sa ano.
Oo.
Ayan, oh. Hi. Diyos ko, ano ba yan?
At, ay, ito, oh, Donita, oh. Cute, cute to, oh.
Ah, saan?
Oo, gwapo to, oh. Yan, ganito dapat.
Yeah, idali mo na dito agad.
Oo. Baby, halika. Uy, nakadilaw. Ikaw, kuya, kuya.
Ayun o, sayang.
Halika, kuya.
Kaso ang layo naman niya.
Kuya! Huy! Dali di! Kuya, katuwaan lang naman.
Kaya ba niya pumunta?
Halika na.
Ayun o, yun nasa likod sana.
Eto, Donita, carry to. Kamukha ni ano? Kamukha ni, sino ba to?
Sino?
Tatay mo.
Si Raulo. Ayan, oh, okay na siguro to. Tapos yan, Tekla.
Oo.
Ayan, patingin nga.
Hanggang mo kasi nagkakalakad ako.
Ayan, oh, pwede, oh, yan, kahit pa, ayan, oo.
Ah. Gwapo.
Ay, oh, pwede na. Diyos ko, itong dalawang, Diyos ko.
Ikaw, eh,
Ano ba itsura nito? Para magpapacheck up naman itong mga to.
ano, bigyan pa namin kayo ng time para mag-back out.
<laughs>
Sa ligid ka mo? Bukas pa ang medical mission.
So, okay na to. Arrange na lang natin sila according sa
Okay. Kanilang mga looks.
anong looks?
Mula fresh kag pabuloks.
So, fresh pa. Wow, si Kuya fresh. Lilipat talaga siya, oh.
Ah.
Hindi. So, sige, okay. Hindi, sa height na lang. O, dito ka. Imauna ka. Ikaw yung medyo nakakaluwag-luwag sa height. Yan, okay. Tapos, oh, ikaw dito ka.
Ito.
Diyos ko, ano ba yan? Wala, ano ba yan, Tekla? Kala ko magiging masaya ako. Diyos ko.
Nung kaya na. Bala ka da.
Nyemas ka, binigyan mo ako ng ganito na.
Sige.
Hindi, okay naman.
Nagsaralaka na sila man.
Ha?
Nagsaralaka niya. Tay mano ta? Tay wala na tamahimo sina.
Andyan na yan, hayaan mo na. Uy, pero may price to ha, huwag kayong mag-alala. Yung nandun sana sa likod ang gwapo, kaso ang layo mo.
Oo. Oo, yung naka-yellow ang arte.
Hindi, meron dun oh, no, sa ano, ayun siya oh.
Oo.
Oh. Ayun oh, oh.
Guys, wag niyo yung ano to, may premyo to.
Oo, gusto mo, kaya niya ba pumunta dito?
Hindi kayo magsisisi talaga. Halika, be.
Ayun oh, ay, ayaw naman yata niya, sayang. Ayun oh, yung nakaitim oh, ayun oh, gwapo.
Oo.
Ayan, pumunta siya. Ayan, halika dito.
Halika, be.
Ayan oh.
Ah.
Gwapo naman. Oh, halika dito. Shh, kuya.
Halika dito.
Dali na.
Ayun oh, ayun oh.
Ayun, oh, gwapo.
Oo.
Dali, dali, dali.
Akit ka na.
Walakpakan nyo. Malay mo, mag ano ka dito, basta may manonood, ma-recover ka, di ba?
Recover. Ano to, bangkay? Discover, buang.
Ah, after ma-recover, saka i-discover.
<laughs>
Dali din, dali din, dali din.
Ayan, oh.
Ay, gwapo nga. Ito, gwapo nitong tatlo, kaso daw mga hangal.
Ang kati.
Hangaglaw.
Asan siya? Ayan oh. Oh. Halika. Ay, oh.
Ay, oh, baby.
Ayan!
Oo. Ay, bagay ka mo do ah.
Halika. Bagay kami.
Oo, kung makatuluyan ka mo daw ano ka mo, daw alamat.
Oo. Anong alamat?
Si malakas, kag si mas malakas.
Si maganda.
Ala, babae lang gid kaya mo saktan ha?
Tumabi ka, tumabi ka, tumabi. Tumabi ka, tumabi ka. O, mas bagay kayo.
Baby.
O, Happy Mother's Day. Ano ha?
Sige, kadlaw ka mo, kadlaw, kadlaw.
Mm. Ano? Ka dito ka.
Ha, kadlaw? Karon,
Una ka ha. Ayan. Kompleto na yung mga boys. Urong tayo konti.
oh,
Ayan. Urong kayo. Urong kayo kasi ano, ayan.
bigyan ko kamo chance nga mag-decide. Ano, lalaban talaga? Lalaban? Oo. Lalaban.
Lalaban daw.
Lalaban talaga sila.
Ah, wala tayong magagawa. Okay lang yan. So, kilalanin muna natin sila, guys, para malaman natin mga pangalan at anong ginagawa nila sa buhay. Anong name mo?
Peter.
Hi, Peter. Nice meeting you.
Peter! Ay!
Ilan taon ka na?
21.
Ay, 21.
21. Ah, sapa, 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 sapa.
21 din kasi yung ex ko.
Oo.
Kaya parang same sila.
Tama.
Ano, nag-aaral ka pa? Work?
Aral.
Ah, saan?
Sa CAPSU.
Ah.
Ay, oh, ay, sapa, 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 sapa.
Anong course mo?
Lintikan kagid.
Criminology.
Hello, sapa, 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 sapa.
Criminology!
Lintian kagid.
Ah, criminology.
Ah.
Single ka pa?
Yes.
Oh.
Yeah, sapa, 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 sapa. Te, pilatanan.
Ah.
Charot.
Criminology. Anong year mo?
Criminology.
Anong year mo na?
Fourth year.
Fourth year, congratulations ka, guys.
Bakit mo naisipan of all among na course, bakit napili mo ang criminology?
Para mahuli ka daw niya. Mukha kang kriminal. Bakit criminology nga?
Family.
Family?
Family. Ah, family kayo na.
Because criminology is family. Ganon.
Hindi, parang ano, pati,
Ah, family. Nasa linya ninyo ang mga police, ganon?
Hindi. Opo.
Military? Anong connect ng family?
Ginpush ko para mag-crim.
ah, pinush, ay, ang family mo nagsabi na mag-criminology ka, ganon?
Ah, push.
Yes.
Ah, pero gusto mo naman.
Pero hindi pa kalota itlog mo sa stage to.
Yes.
Ah, kaya may kalot niya itlog, yes.
Ano kasi kinakalkal mo dyan? Ako nakakalkal, ha? O, ayan. Ako na, o, ayan, okay na, ha? Huwag mo nang takpan, ako na nga, ayan, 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 ayan. O, ayan, o, ayan, kabilaan, ha? O.
Oo.
Kasi ate, o, sabi ko pag gano'n-gano'n ko, sabi niya, alalalala. Ikaw na lang, ma'am. O kasi, o, police. O, gusto mo maging ganyan pagdating ng panahon.
Yes.
Anong year niya na ba?
Fourth year nga, bungol.
Fourth year. Hindi ko kasi narinig.
Pangit na bungol pa.
Oh, at least sa ako na tanan. Sige, kadlaw ka mo.
Saan ka nakatira?
Sa Dayaw.
Sa?
Roxas City.
Roxas City.
Ah, Roxas. Malayo yon.
Sa Roxas City, yung pinag-check-in na natin.
Shut up, hindi ko kinakausap ko.
Timpla mo kami, kape, dali. Kape, kape.
Sa Roxas City. Ah, medyo malayo. Sino kasama mo?
Friends.
Mga friends. Hi, friends! Gusto mo sumabay sa amin mamaya pa uwi?